Bukas aalis ako mag-isa. Di na kita kailangan.
Sino ka?
Ako po yung bagong lipat dito sa tabi niyo.
Na namang hot celebrity ang tampok natin sa Kwentong Sikat T V. Ating kilalanin ang sexy Pinay celebrity ni si Angeli Khang. Si Angeli Khang ay isang talent artist ng Viva Agency. Dati siya nagtrabaho sa Filmoda Entertainment Production bilang isang modelo. Si Angeli Khang ay pinanganak noong August three, two thousand one. Siya ay may taas na five one at ang kanyang timbang ay fifty-seven pounds. Isa siyang artista at isa ring modelo mula sa Pilipinas. Pangarap niya maging isang doktor. Malaki ang naging impresyon ni Angeli Khang sa hit sex drama na Taya, na kasalukuyang malaking bagsak sa Viva Max, kasama nga mga co-star na sina A J Raval at Jela Cuenca. Nananatiling tikom ang bibig ni Angeli Khang tungkol sa kanyang kasintahan. Her ex-boyfriend's name, Nagka. Si Angeli Khang ay anak ng isang Pilipina na ina at isang Koreanong ama. Ang pangalan ng kanyang ama at ng kanyang ina ay hindi niya pinakilala hanggang sa, sa kasalukuyan. Nagsimulang makilala si Angeli Khang bilang isang cosplayer noong siya ay labing limang taong gulang. Pagkatapos ay lumipat sa runway modeling at noong two thousand seventeen. Sumali siya sa isang girl group kung saan tinuturuan siyang kumanta at sumayaw, at pagkatapos ay natuklasan siya ng Viva. Ang net worth naman ni Angeli Khang ay tinatayang nasa five hundred thousand dollars. Siya ay isang artistang Pilipina na nagkaroon ng magandang buhay at malamang na kumita ng malaking pera. Isa siyang fashion model ayon sa kanyang Instagram bio. Dahil napaka-aktibo niya sa Facebook, siya ay may follower ng mahigit one hundred fifteen million eight hundred seventy-three sa Facebook at thirty-two million twenty-three thousand na tao ang nag-like sa kanyang mga post sa Facebook. Ito naman ang ilan sa listahan ng kanyang mga naging pelikula sa twenty twenty-one. Jojowain o Totropahin, Mahjong Nights, Taya at iba pa.